Naranasan mo na ba ito? Pumunta ka sa ospital, tapos pag-uwi mo, wala ka nang maalala sa sinabi ng doktor. O kaya, tumawag ka para magtanong, pero pagkababa mo ang telepono, nalito ka kung saan at kailan ka pupunta. Sa mga ganong sitwasyon, madalas tayong nagre-record. Pero kapag pinakinggan mo ulit, ang hirap ayusin at hanapin kung sino ang nagsabi ng ano at kailan. Magandang araw! Ako si Teacher Eun. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang isang napakatalinong feature ng Galaxy Phone na automatikong magko-convert ng sinabi sa text at ang A I pa mismo ang magbububuot ng mahahalagang bahagi. Higit pa rito, hindi mo na kailangan mag-install ng hiwalay na app. Basta may Samsung smartphone ka, luma man o bago, magagamit mo agad ito. Kung tatapusin mo ang video na ito, sigurado akong magiging napakakapakipakinabang ng feature na ito. Huwag kang mag-alala. Sundin mo lang ako ng dahan-dahan. Tara, simulan na natin. Bahagi one. Paghahanap at pag-launch ng Voice Recorder app. Una, tingnan natin kung may Voice Recorder app sa iyong smartphone. I-swipe mo lang pataas ang screen ng iyong telepono. Lalabas ang screen na puno ng app. Sa search bar, dahan-dahan mong i-type ang voice recorder. Nakikita mo ba ang icon ng mikropono na may pulang background? Iyan ang default na voice recorder app sa Samsung phones. Kung hindi mo talaga makita, baka nabura mo nang hindi sinasadya. Huwag kang mag-alala. Buksan mo lang ang Play Store at i-type ulit ang voice recorder. Lalabas ang app na gawa ng Samsung. Install mo lang ulit iyon. Handa ka na para mag-record. Para mas maginhawa, mas magandang ilabas ang app sa home screen. Pindutin mo lang nang matagal ang isang walang laman na bahagi ng iyong telepono. Sa ibaba, makikita mo ang salitang widgets. Pindutin mo ito. Sa search bar sa itaas, i-type ang voice at lalabas ulit ang icon ng mikropono. Maari mong piliin kung anong laki ang ilalagay sa screen. Sapat na ang pinakamaliit na button. Pindutin ang add button at lalabas ang button na hugis mikropono sa iyong home screen. Mula ngayon, pindutin mo lang ang button na iyon at magsisimula agad ang recording. Ang dali, di ba? Susunod, alamin natin kung paano na-save ang recording kapag pinindot mo ang record button at kung saan makikita ang nga file. Bahagi dua. Simulan ang pagre-record at kumpirmahin ang pag-save ng file. Naalala mo ba ang voice recorder button na inilabas mo sa home screen? Dalawang bagay ang magagawa mo rito. Pindutin mo lang ang button na hugis mikropono at magsisimula agad ang recording. Pindutin mo naman ang bahagi sa tabi nito na may oras, parang mga numero, at bubukas ang buong screen ng voice recorder app. Dito mo makikita at mapamahalaan ang iyong na-record na file. Sige, mag-record muna tayo. Kapag pinindot mo ang mikropono, magsisimula agad ang recording. Halimbawa, Ang paliwanag ng doktor sa ospital, paano inumin ang gamot, o ma-schedule, at paliwanag na ibinibigay ng pamilya o anak. Napakaginhawa kung ire-record mo agad sa mismong lugar. Kapag tapos ka ng mag-record, pindutin ang stop button. Automatikong may save ito. Ngayon, tingnan natin ang file na na-record mo lang. Naalala mo ang button sa tabi nga numero? Pindutin mo iyon at bubukas ang Voice Recorder app at lalabas ang listahan ng mga na-record na file ayon sa petsa. Ang nasa pinakataas ay ang file na na-record mo lang. Pindutin mo iyon para buksan at makikita mo sa itaas ang dalawang tab, Voice Content at Summary. Simula ngayon, isa-isa nating tatalakayin ang mga tab na ito para malaman kung paano inaayos ang recording sa text at kung paano matalinong tumutulong ang A I. Bahagi two. Text Conversion plus Automatikong pagkilala sa nagsasalita. Kapag binuksan mo ang na-record na file, makikita mo sa itaas ang button na Text Conversion. Pindutin mo ito, at automatikong papalitan ng A I ang lahat ng sinabi sa recording at ayusin ito sa text. Ang mas nakakagulat pa, automatikong kinikilala rin nito ang nagsasalita. Nahahati ito sa speaker one, speaker two, at iba pa. Madali mong makikita kung sino ang nagsalita sa pamamagitan ng pink at blue na profile icon. Napakaginhawa nito para kumpirmahin ulit ang nilalaman dahil malinis na nahati ang sinabi mo at ang sinabi ng kausap mo. Kung pipindutin mo ang isang linya ng text, magpa-play agad ang audio mula sa bahaging iyon, kaya maaari mo lang pakinggan ang mga bahaging kailangan mo. Kung may maling pagkakakilala, pindutin mo ang tatlong tuldok na button sa kanang itaas. Piliin ang Edit Converted Text na menu, at maaari mo itong i-edit ng direkta. Napakatalino ni feature na ito na may automatikong pag-aayos at pagkilala sa nagsasalita, di ba? Bahagi four. A I Summary Tab plus I, Save sa Samsung Notes. Nakapag-record ka na at na-convert na sa text, pero napakarami ng nilalaman, kaya nalilito ka kung saan ang mahalagang bahagi. May isang napakagandang feature para diyan. Ang Samsung A I ay automatikong babasahin ang recording at pipiliin ang nga mahahalagang bahagi para ipakita sa buod. Una, buksan ang converted text screen. Sa itaas ng screen, makikita mo ang summary tab sa tabi ng text. Pindutin mo ang summary tab. Kung gagawin mo iyon, direktang susuriin ng A I ang buong pag-usap at ipapakita ang mga bahaging itinuturing nitong mahalaga, na parang isang maikling buod. Halimbawa, kung recording ng konsultasyon sa ospital, pipiliin nito ang mapangunahing impormasyon tulad ng Next appointment is Thursday at ten A M, fast starting eight A M. Para itong personal assistant na automatikong nag-ayos ng nilalaman ng pag-usap. At ang mas maganda pa, maaari mong isave ang buod na ito. Pindutin ang tatlong tuldok na button sa kanang itaas at pindutin ang Save to Samsung Notes. Ang buod na nakikita mo ngayon ay malinis na may save sa Samsung Note app. Hindi mo na kailangan magmemo ng hiwalay. Ang mahahalagang recording ay organisado sa buod at nai-save sa notes. Hindi lang ito basta pakikinig. Ang mahalagang sinabi ay naiwan bilang buod, at ang buod ay automatikong inaayos sa notes. Isang napakatalinong feature. Tandaan, ang feature na ito ay magagamit lamang sa mga Galaxy na may pinakabagong bersyon ng One U I. Kung hindi mo makita ang summary tab, baka luma ang modelo mo o hindi pa updated. Maaari mo pa ring gamitin ang feature ng text conversion sa mga lumang modelo. Una, buksan ang Voice Recorder app. Automatikong may save ang na-record na file. Pindutin ang tatlong tuldok na menu button sa kanang itaas at piliin ang Convert Voice to Text. Lilipat ang screen at bubukas ang text conversion screen. Ngunit may mahalagang punto dito. Hindi kino-convert ng malumang modelo ang buong nilalaman ng sabay-sabay. Ito ay nako-convert ng paunti-unti sa real-time habang pinapatugtog ang recording file. Halimbawa, kung tiga minutong recording, kung satu minuto lang ang pinatugtog mo mula simula, satu minuto lang ang magiging text, at ang natitira ay kailangan mong pakinggan ng direkta para magpatuloy ang conversion. Pagkatapos matapos ang pagpe-play, pindutin ang stop button at automatikong lalabas ang save window. Dito mo maaaring i-edit agad ang pangalan ng file. Kung i-save mo ito na may pangalang madali mong mahahanap mamaya, tulad ng diagnosis details, date, color, mas magiging madali ang pamamahala. Gayunpaman, sa malumang modelo, hindi suportado ang feature ng summary o pagkilala sa nagsasalita. Tandaan lamang ito. Sa kabila nito, ang kakayahang direktang pakinggan ang nga kailangan at i-convert sa text ay nananatiling isang kapaki-pakinabang na feature. Bahagi lima. Piliin ang nais mong pakinggan. Word Search Plus, Bookmark Feature. Kapag ang recording ay na-convert na sa text at napakarami ngang nilalaman, nahihirapan kang hanapin kung nasaan ang bahaging gusto mong pakinggan, di ba? Sa ganitong pagkakataon, ang word search at bookmark feature ay napakaginhawa. Una, sa itaas ng text screen, may search bar na hugis magnifying glass. I-type mo doon ang isang salitang naalala mo. Halimbawa, kung i-type mo ang diagnosis, gamot, operasyon, agad na lilipat ang screen sa pangungusap na naglalaman ng salitang iyon. Pindutin mo lang ang pangungusap na iyon at automatikong magpa-play ang recording mula sa bahaging iyon, kaya madali mong mapakinggan ulit ang nais mong bahagi. At kung tingin mo ay napakahalaga ng sinabing ito, gamitin mo ang bookmark feature. Simple lang ang paraan.
Sa text screen, pindutin mo muna para piliin ang pangungusap na gusto mong tandaan. Pagkatapos, sa kanang ibabang bahagi na screen, lalabas ang icon na hugis bookmark na may plus sign. Pindutin mo ang button na iyon at mai-save ang pangungusap na iyon bilang bookmark. Paano mo ito hahanapin mamaya? Sa kaliwang ibaba ng screen, may hiwalay na bookmark collection button. Pindutin mo iyon at makikita mo ang lahat ng mabookmark na itinanda mo sa isang sulyap, at mabilis mong mapakinggan ulit ang mabahaging gusto mo. Sa madaling salita, gamitin ang word search para pumili ng mga salitang kailangan mo, at gamitin ang bookmark para markahan ang nga mahalagang pangungusap at kumpirmahin ulit. Kahit mahaba ang recording, hindi ka malilito at matatandaan mo ng eksakto ang nga kailangan mo. Bahagi six. Otomatikong pagre. Recording tawag. Paano mag set up ng call recording? May tawag ka sa appointment sa ospital, tapos pagkababa mo, hindi mo na maalala kung anong oras ka pupunta, di ba? Sa ganitong pagkakataon, may napakaginhawang feature. Ito ay ang feature na automatikong nagre-record ng mga tawag sa telepono. Isang beses mo lang i-set up, at mula ngayon, lahat ng papasok na tawag at lalabas na tawag ay automatikong may save. Kaya simulan na natin ang pag-setup ng call recording feature. Una, buksan ang phone app sa iyong telepono. Ito ang berdeng icon ng telepono. Pindutin ang tatlong tuldok na button sa kanang itaas ng screen. Lalabas ang menu at piliin ang settings. I-scroll pababa ng kaunti at makikita mo ang call recording item. Pindutin mo ito. Ngayon, ito ang mahalagang bahagi. Nakikita mo ang auto call recording item, di ba? Para i-on ang feature na ito, baguhin ang kulay ng gray na bilog na button sa kanan para maging berde. Ito ang naka-on ng auto-recording. Ngunit, pindutin mo ulit ang mismong salitang auto-call recording, lalabas ang mapagpipilian. Record all calls, record calls with unsaved numbers only, record calls with specific numbers only. Kadalasan, inirerekomenda ko na i-set mo ito sa record all calls. Dahil dito, lahat ng tawag ay automatikong may save ng walang palya. Kaya, saan mo makikita ang nga na-record na tawag? Makikita mo ito sa Voice Recorder app. Kapag binuksan mo ang app, lalabas ang listahan ng nga kamakailang na-record na nilalaman. Ang sarili mong recording at ang mga automatikong na-save na tawag ay lahat ay nasa loob nito. Ngunit kung magkahalo sila, mahirap hanapin, di ba? Sa ganitong pagkakataon, pindutin ang tatlong linya na button sa kaliwang itaas. Pagkatapos, lalabas ang menu na ganito. Voice recordings, call recordings. Maaari mong suriin ang nga ito ng hiwalay ayon sa uri. At ang mas maganda pa, ang mga na-record na tawag ay hindi lang basta pinakikinggan.
Maaari mo rin itong i-convert sa text o tingnan ang mga ito sa isang simpleng bot ng A I. Ito ay maaaring gamitin tulad ng nilalaman ng pag-usap. Ngayon, hindi mo na mapapalampas ang tawag sa telepono dahil sa autosave, text organization, at key summary. Kaya mas maginhawa at mas mapapanatag ka, di ba? Bahisira. Tandaan ninyo ito. Paano gumamit ng ligtas? Marami tayong natutunan ng mga kapaki-pakinabang na feature. Ngunit mayroon ding ilang bagay na dapat tandaan kapag ginagamit ang mga ito. Isa-isa kong sasabihin sa inyo. Una, hanggang tiga oras lamang ang maximum na recording. Kung masyadong matagal mong iwanan ang recording na naka-on, baka automatikong mamamatay ito, kaya kung mahaba ang meeting o lecture, suriin mo paminsan-minsan. Pangalawa, maaring magkaroon ng problema kung lihim kang magre-record ng walang pahintulot ng kausap mo. Lalo na sa mga tawag sa telepono, ugaliin mong magtanong, okay lang ba kung ire-record ko ito? Para maging magalang at mapanatili ang tiwala. Siyempre, kung ikaw mismo ang kasali sa pag-usap, hindi ilegal ang recording, ngunit maaring mainis ang kausap mo, kaya magtanong ka lang ng simple para sa pahintulot. Pangatlo, kung patuloy na naipon ang ma-recording file, maaaring maubusan ng storage space, lalo na sa mga lumang smartphone, maliit ang kapasidad, kaya kung mayroon kang maraming larawan, video, at recording file, mabilis itong mapupuno. Kaya kailangan ang ugali ng regular na pag-organisa. Pindutin mo ng matagal ang recording file at lalabas ang menu para i-delete o ilipat, kaya ayusin mo agad ang mga file na hindi mo kailangan. Pangapat, siguraduhin i-backup ang mamahalagang recording file. Kung ililipat mo ito sa U S B o isasave sa isang storage space tulad ng Samsung Cloud, hindi ka mag-alala kung sakaling papalitan mo ang telepono mo o mawawala ito. Kaya, heto ang mabilis na buod ng manatutunan nating features sa isang voice recorder app lang. Automatikong nire-record ang mapag-usap at tawag. Nako-convert sa text at kinikilala pa ang nagsasalita. Sa A I Summary, makikita agad ang mga mahalagang bahagi. Sa Smart Search, mahahanap agad ang gustong salita. Sa Bookmark feature, makikita ang mga mahalagang bahagi ng sabay-sabay. Ang matawag ay automatikong nare-record at maaring suriin ng hiwalay. Sa simula, maaring bago ito sa iyo, ngunit kung may setup mo lang isang beses, magiging napakaginhawa mong magagamit ito. Ngayon, sa panahon na automatikong inire-record ng smartphone ang lahat, hindi mo na kailangang mag-alala na mawawala ang mahalagang pinag-usapan. Subukan mo itong gamitin at sabihin mo rin sa mga nangangailangan. Ano ang masasabi mo sa video ngayon? Ang feature na nako-convert ng sinabi sa text at ang A I pa, mismo ang nagbububuot ng mahahalagang bahagi, napakatalino, di ba? Ngayon, Hindi ka na masyadong mag-alala na makakalimot o malilito sa mamahalagang usapan. Pagbisita sa ospital, tawag para sa konsultasyon, pag-usap ng pamilya, awtomatikong ire-record ng smartphone para madali mong matandaan at madaling kumpirmahin. Kung nalimutan mo, okay lang. Panoorin mo ulit ang video at sundin ng dahan-dahan. At kung habang nanonood ka ay may bahaging nahirapan ka o gusto mong ipaliwanag ulit, mag-iwan ka lang ng komento. I like, I subscribe at I-on ang notification para ikaw ang unang makatanggap ng susunod na video. Babalik ako sa susunod na may mas madali at mas kapakipakinabang na impormasyon. Ako si Teacher Eun. Laging Maging Malusog.